Noong unang panahon, sa isang tahimik na nayon, may isang kilalang pamilya ng mananahi. Ang kanilang anak na si Amba ay napakahusay. Sa kanyang mga kamay, ang sinulid ay nagiging hiwaga. Bawat hibla na kanyang hinabi ay nagdala ng papuri. Lalo siyang sumikat at unti-unting napuno ng pagmamataas ang kanyang puso.
Ako ang pinakamahusay. Kahit sino ay walang makakapantay sa akin.
Isang araw, dumating ang isang matandang babae sa kanyang pintuan. Binalaan si Amba laban sa kayabangan, ngunit siya'y tumawa lamang.
Ang sobrang kayabangan ay hindi maganda.
Hmm. Ano kayang pinagsasabi ng matandang to?
Ay kung ganon, hinahamon kita sa isang paligsahan.
At ang dalawa ay nagharap sa isang paligsahan. Ngunit sa isang iglap, ang matanda ay biglang nagbagong anyo. Isa pala siyang makapangyarihang diyosa.
Dahil sa kayabangan mo, nararapat kang mabigyan ng parusa, Amba.
Ang mga hibla ni Amba ay nagsiputol at naglaho. Ang kanyang obra'y nagdurog sa wala.
Naku po! Anong nangyayari sa akin?
Mula ngayon, ikaw ay hahabi magpakailanman bilang isang gagamba.
At siya'y nagbagong anyo. Ang kanyang malambot na mga kamay ay naging maraming paa. At ang kanyang sinulid ay naging walang hanggang sapot. Mula noon, ang gagamba ay walang tigil na naghahabi. Paalala na kahit ang pinakamagandang hibla ay madaling maputol ng kayabangan. Ang alamat ng gagamba.